Good morning mga parikoy. Na sinit up ko yung undertraining natin, ano. Yan. Uh, merong nahuli. At tingnan natin at pakawalan natin kasi marami na akong mga uh, huli. Kaya pakawalan natin, tingnan natin. Yun. Merong huli. Yan o. Ayan. Tingnan natin at uh, i-release natin. I-release natin. Kasi marami na ako nahuli. Ayan. Ah. Kahapon pa to eh. Eh, ngayon ko lang sinit up. So, i-release natin to. Yan. Yan. Release natin to. So, good morning mga parikay, no? Once again. So, itong nahuli natin ngayon, eh, meron ng meron ng tanda. Ibig sabihin, mga huli ko to dati. Yan o, may ano na oh, may uh, tie wire na, puti. So, sabi nila, once na mahuli mo na at pakawalan mo, hindi hindi na yan dadapo. Etong patunay. Yan o, nahuli pa rin siya. At ngayon, lalagyan natin to sa kabila na itim at pakawalan natin. Okay? Pakawalan natin.
Okay, okay. Ah, hirap naman pag ano. Ano? So, napansin ko kanina yung tie wire na puti, eh mahigpit na, kaya tinanggal ko na lang. At uh, so pinalitan ko na ng itim. So dalawa na ngayon itong itim na ano to, ibig sabihin dalawang beses na siya nahuli. Yan. Okay. Pakawalan na natin. One, two, three, release. Yun, tara. Ayan na. Ayan na. Yan. So, nai-release natin, no? So, dalawang, dalawang beses siya nahuli. Yan. So, kahapon, panay huli yan dito sa kabila. Yun, no? Sawid sa may durian. Tapos to, tumawid sa kabila. Hindi ako nag-sit up kahapon, kaya ngayon sinubukan ko nag-sit up kanina. Ayun, nahuli. Yan, o. Yan. So, dalawang beses na yan nahuli. So, sabi nila, once na mahuli mo na, hindi na yan dadapo sa cage trap. Ayan ang patunay, oh. Dalawang beses na nahuli. Uh, unang tanda is puti. Ngayon, pinalitan ko na. Itim na yung lagay ko. Yan. So, hayaan natin yan dyan. Tingnan natin. At uh, lilipad na yan. Oh. Yun. Wala na. Wala na. Lilipad na. Wala na. Okay, okay. Nag-release tayo ng Okay, okay. Nag-release tayo ng Alimokon.